May nagre-request pala na ikwento ko daw yung love story namin ng aking Diyosawa nang kami ay magkakilala. Yung buo daw. Kasi naikwento ko na to dati. Matagal na, ulit-ulit na nga lang eh. Pero sige, ulitin ko ulit para sa iyo, madam. Kami ng asawa ko ay nagkakilala sa FB. Dati kasi, nung unang panahon, di ba, hindi naman uso masyado pa ang FB. Kaya hindi ako masyado nag-FB. Pero 2008 pa lang ay friend na kami sa FB. Kasi nga, nung una akong gumawa ng FB, lahat ng nagpe-friend request ay ina-accept ko. Kasi ganun ako nung unang panahon. Kasi, alam mo, excited ka na mag-accept na mag-accept para dumami yung friend list mo. Tapos, para may magla-like sa'yo, ganun. Kasi di ako noon, pagka may kasabay akong nag-open, tulad niyan, yung kaibigan ko, nagsabay kami mag-open sa computer, ang dami niya mga notification, ako wala. <laughs> Tapos ayan, so, ayan, nagla-like-like din ako sa iba. Eh ngayon, yung asawa ko kasi, dati, takot ako sa asawa ko dati. Talagang, pag nakita ko comment niya sa aking mga picture, nagme-message pa yan, "You're so beautiful," ganyan, "You're so sexy." Takot na takot ako sa kanya kasi nga sa isip-isip ko siya ay isang manyakol, ganyan. Kaya, <laughs> andito na naman tong, nag-comment na naman tong manyakol na to. Sa isip-isip ko ha. Dati to ha, dati. Tapos, eh, may jowa ako noon, kaya pagka nakikita ko comment niya o message niya, binubura ko agad. Pero madalang lang din talaga akong mag-FB noon. Siguro sa isang taon, dalawang beses lang, ganyan. Madalang lang ako mag-open, tapos pag makita ko pa, dinidelete ko pa yung mga comment niya. Eh, nung nagkataon naman kasi, nung naggwardiya ako sa Tarlac noon, sa IWS, ay, ano, panggabi ako, eh, yung kasamahan ko, ano niya, ay break time. Eh ngayon, iidlip daw siya, break time niya. Sabi ko, ay, sabi ko, gawin mo ng 1 hour yung break time mo, pahiram akong cellphone mo. Sabi ko, mag-FB ako. Ako na bahala dito sa pwesto natin, ganyan. Ade, ayun. Ade, pinahiram niya sa akin yung cellphone niya. Kasi ang cellphone ko noon ay di antena lang. Yung Cherry Mobile na may antena na di TV, ganun. May TV, ganun. Tapos, ade, ayan, pinahiram niya sa akin. De, nag-login ako. Tapos, ade, ganyan-ganyan ako sa FB ko. Lahat kasi nang makita ko nga, inilalike ko. Yung mga friend-friend ko, nilalike ko. Eh, nung dumaan siya, inilike ko. Aba, wala pang 5 seconds, nag-message sa akin. Gusto ko daw ba yung picture niya? Eh, sa isip-isip ko, hindi ko sana re-reply yan kasi nga, ala naman akong panahon sa mga ganyan-ganyan, no? Kasi nga may jowa ako noon. Tapos, ay sabi ko sa isip-isip ko, ay sige nga kako, mag-aral ako mag-English. Sabi ko, kahit English Carabao, kasi nga hindi ako marunong mag-English. Ang alam ko lang, how are you? I'm fine, ganyan lang. <laughs> Yes, no, ganyan lang. O, di sabi ko, ay mag-aral nga ako mag-English. Adi, ayan, nireplyan ko. Tapos ayan, hanggang sa nagkakataon naman, tuwing gabi, magkasama kami sa pwesto nung hinihiram ko ng cellphone. Kaya ayan, halos gabi-gabi, nagkaka-chat kami. Hiram-hiram lang ako ng cellphone, nakikilogin lang ako.
Tapos ngayon, may jowa ako noon ano. Pero wala pa talaga sa ano ko na jowain siya kasi gusto ko mag-aral ng English. Eh, dahil nga gusto ko na rin kumawala sa aking relasyon noon, ay ayan, sige, nakipaghiwalay na ako. Pero hindi pa kami ni, ano ha, hindi kami ng panang-asawa ko. Tapos ayun, ni-entertain ko lang yung usap-usap lang kami, ganito, ganyan. Tapos ayun, nung ano na, nagka-cellphone ako, ayun, nagka-chat-chat na kami, hindi na ako nanghihiram, nagchat-chat, chat. Eh, sakto pa, sa inuupahan ko ay free wifi. Kaya ayan, nagkaka-chat-chat na kami. Tapos, mga ano lang yata, 5 months, baka po, 3 to 5 months, ganyan. Matagal na kasi, hindi ko na matandaan. Ay, ang sabi niya sa akin ay huminto na ako sa trabaho, padadala niya na lang ako. Kasi nung may trabaho ako, ino-offeran niya ako, padala na ako ng pera, pangkuha ng passport, ganyan, ganito. Hindi ko tinatanggap kasi nga, may pera ako, may trabaho ako, hindi ko tinatanggap. Eh, nung sabi niya, total, pupunta ka na dito, huminto ka na sa trabaho, ganyan, padadala na lang kita. Ade, ayun, ade, huminto na ako, ade, tinatanggap ko. Maliit lang padala niya, mas malaki pa nga sahod ko, pero okay lang, di ba? At least, kahit papaano, meron naman dumadating. Tapos, alam ko naman kasi na hindi siya mayaman. Tapos ayun, nung mga 3 to 5 months na kami, ay gusto niya na nga akong pumunta, di ba? Nag-try kaming pumunta, pa Singapore muna ako. Tourist, eh wala akong kaalam-alam talaga na sa ganyan-ganyan. O, hindi na natin ikwento kung paano nangyari. Na-offload ako. Ade, naiyak pa nga ako noon eh, nung unang offload ko kasi nga, masakit sa damdamin pala. Kaya sabi ko sa inyo, pagka susubukan yung mag-tourist sa ibang bansa na wala kayong trabaho, na wala kayong bank statement, ganyan. Basta yung wala kayong magandang trabaho sa Pinas, wala kayong business, at pupunta kayo sa jowa nyo, ganyan, huwag nyo nang tangkain, lalo na't hindi pa kayo nagkikita in person. Malaki ang posibilidad na ma-offload kayo. Tapos nag-try ulit ako. Eh kasi yung taga sa amin, yung ninong ko, ninong na namin ngayon yun, kasi nga, nung kasal namin, eh, pupunta sila ng Singapore, eh matatanda na yun, senior na. Sabi ko, ito na siguro yung chance. Sabi ko, ade, punta ulit kami, Singapore to, tas Singapore, Pinas to Singapore, Singapore to Dubai. Ngayon, na-offload na naman ako kasi pag may record ka na na-offload, ando na yun. Pagka aalis ka, lilitaw yun na may record ka. De, ayan, hinold na naman ako. Sabi sa akin ng immigration officer, hindi pa naman sila katandaan. Sabi, kaya pa naman nilang maglakad. Sabi, ganun sa akin. In-offload na naman ako. Kasi nga, ang ano ko, yung ako mag-aalaga sa kanila, yung kasamahan nila, pagpunta Singapore sa anak nila, ganun. Kaya pa naman daw, sabi, kaya pa maglakad, ganyan.
Na-offload na naman ako. Ngayon, sabi niya, ito na, ito sundin mo. Sabi niya, binigyan niya ako ng papers. Makakaalis ka na lang pagka working, tas kumpleto dapat yung mga papers. Tapos sabi niya, pagka tourist, dapat may business ka o kaya may magandang trabaho dito sa Pinas, bank statement, ganyan. Tapos, ang may tatlong ano yun eh, tatlong choices. Yung isa ay pag relatives mo ang kukuha sa'yo, sabi niya sa akin, ang pinakamalayong relatives ay first cousin, ganyan, ang pwedeng kumuha sa'yo. Eh, sakto-sakto, yung pinsan ko nasa Dubai, pinsan buo ko. Kaya ayun, nagpatulong na ako sa pangatlong pagkakataon, nagpatulong na ako sa kanya na makapunta doon. Kumbaga, si Adeel, pumupunta sa kanya, nagpapapirma, ganyan, sa pinsan ko. Tapos, ayun, si Adeel mag-a-apply. Kaya ayun, nakarating na ako sa Dubai. Nung after, ano, dalawang beses na ma-offload, ay nakarating din sa Dubai. Tapos ayun, nagkita na kami. Nung nasa Dubai ako, ay nagtrabaho naman ako doon. Nung dumating ako doon, nagtrabaho ako, cleaner. Ano, yung on-call na cleaner, yung nasa sasakyan lang kami, ganyan. Pag may tawag, may customer, 3 hours ka doon, bababa ka, gano'n. After 3 hours, pipick upin ka, gano'n. Tapos, minsan, pagka masungit yung madam, eh wala kang magawa. Kasi 3 hours lang naman, edi okay lang. Tapos, pagka naman, minsan naman kasi, kaya huminto, pinahinto rin ako ng asawa ko doon. Kasi minsan, mga lalaki yung kliyente, yung tumatawag. Eh, minsan kasi, dalawang beses akong naano doon. Yung una talaga, ay nilock niya na yung pinto. Nilock na nung baba <laughs> yung pinto, nung lalaki yung pinto. Pinipisikan pa akong pabango. Sabi niya, gusto mo? Sabi, ganyan. Kaya may mga ganong karanasan ako. Kaya yung asawa ko ay pinahinto ako doon sa ganong trabaho. Ay, ayaw pa nga ako i-cancel nung sa ano ko ye, sa trabaho ye. Kaya ang ginawa ng asawa ko noon ay binayaran na lang yung nagastos sa akin ng agents ng company ko para i-cancel ako. Yung nagastos nila ng pag-apply ko ng visa ay binayaran namin. O, yun lamang. Tas ayan nga, ngayon ay dalawa na ang anak namin at andito ako sa Pakistan. O, yan lamang ang aming love story.